Ito ay isa sa mga orihinal na bahagi ng Great Wall na itinayo sa panahon ng Estado ng Qin. Paglipas ng mahigit dalawang libong taon, ang dating kahangahangang estruktura ay nagmistulang tambak ng lupa, ngunit ito ay nananatili pa rin sa puso ng mga lokal na mamamayan. Si Yang Xin, isang tauhang liyason ng lehislatura ng lokalidad, ay bibisita sa isang residenteng nakatira malapit sa Great Wall upang mangalap ng kuro-kuro para sa batas na magpoprotekta sa mga pamanang kultural.
Sinususugan ang batas sa proteksyon ng mga pamanang kultural. Ano ang masasabi mo?
Ang pangunahing alalahanin ay medyo makitid ang daan sa harapan ng Great Wall. Mabilis ang pag-unlad ng lipunan at lumalaki ang mga sasakyan. Hindi akma ang ganitong makitid na daan para sa malalaking kotse. Nais naming maging mas malapad ang daan. Daan lamang ang gagawin at hindi masisira ang Great Wall.
Ayon sa batas, hindi dapat gumawa ng konstruksyon sa loob ng limampung metro mula sa Great Wall. Pero sa kasong ito, hindi malaki ang konstruksyon at halos walang negatibong epekto sa Great Wall. Iminumungkahi naming gawing mas detalyado ang mga artikulo ng batas batay sa iba't ibang uri ng sitwasyon.
Pagkaraang mangalap ng mga kuro-kuro, pag-uusapan nina Yang Xin at iba pang tauhang liyason ang mga impormasyon. Gagawin nila ang isang ulat at isusumite sa Pambansang Kongresong Bayan. Ito ay lilikha ng direktang epekto sa lehislasyon ng Tsina.